Assalamualaikum mga kasama. Yan na po mga kasama. May nahuli na tayong isa. Malakapas. Yan. Sa bait and wait natin. Ang pain pala natin mga kasama, pusit. Yung galamay ng pusit ang pinain natin.
Limon.
Yan, nakaisa naman tayo. Uh, hanggang ngayon mga kasama, bale hindi nasundan. Pero nakaraan, nakanina pa umaga, nakahuli na tayo ng bugyo o needle fish, dalawa. Tsaka isang pusit. Ayun. Sa ngayon mga kasama, wala, wala, wala nang kumakain. Yan, medyo malamig pang panahon pero wala pang kumakain. Yan, pain na naman tayo. Maraming salamat mga kasama. Shoutout na lang sa inyong lahat dyan. Yan, mga viewers natin dyan. Maraming salamat. Shoutout sa Dasmariñas, Cavite. Shoutout sa Bicol, Sorsogon. Mga magulang natin dyan. Shoutout sa kaibigan natin dyan sa Pamulayan, sa Maluto, mga viewers natin dyan. Ah, dyan sa Cabanatuan, sa Paribasoy. Shoutout sa iyo. Ingat lagi tayo. Uh, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga ina-upload na video. At maraming salamat mga kasama. Uh, shoutout pala dyan sa Cavite, Dasmariñas. Yan, mga tropa natin dyan sa Dasmariñas. Shoutout Mama Jim. Shoutout sa inyo dyan. Shoutout sa Laguna. Kapatid natin sa ka-rider natin dyan, Angkas.
First cut.
Uh, shoutout sa inyo lahat. At saka kaibigan natin dyan na Angkas uh, dyan sa Dasmariñas. At sa lahat ng mga kasama sa inyo lahat dyan sa
Wait and wait tayo mga kasama. Wait and wait.
Dasmariñas City Homes, mga kaibigan natin dyan.
Nakaisa na tayo mga kasama.
Maraming salamat. Shoutout pala dyan sa Pasig, mga kapatid natin dyan.
First cuts natin mga kasama.
Shoutout. Sa sobrang lamig mga kasama, ay bihira pang isda. Yan, nakaisa pa lang tayo mga kasama.
First cuts natin.
Yan. Antay-antabayan mga kasama. Yan, malakapas pero good size na yung mga kasama.
First cuts natin mga kasama.
Yan, masarap mga kasama ang paksiw o sinabawan. Anglers uh, dito sa anglers mga Doha, sa Corniche, mga anglers dyan, si Kabsat,
First cuts natin. First cuts natin mga kasama.
si yan, lahat ng mga vlogger dito na mga anglers, Adi Fishing, si Mix Fishing, salamat.
Yan. First cuts natin mga kasama.
Ayan, si uh, ang kaibigan natin sa
Yan.
Ah, shout out pala dyan sa ating kabro dito sa Hamad. Shout out sa iyo bro. At shout na rin sa iyo mga kasamahan dyan. Maraming salamat. Mga kasama, kung mapadaan kayo sa aking channel, maraming salamat. Shout out, paki-subscribe, like, share.